Kim Atienza NAPAHAGULG0L sa huling lamay ng anak na si Emman Atienza. Hindi napigilan ni Kim Atienza ang matinding emosyon sa huling lamay ng kanyang anak na si Emman Atienza. Habang ginaganap ang misa sa burol, napahagulgol ang TV host at weather anchor habang inaalala ang mga masasayang sandali nila ng kanyang anak. Maraming kaibigan, kamag-anak, at mga personalidad sa industriya ang dumalo upang magpaabot ng pakikiramay at suporta sa pamilya Atienza sa gitna ng kanilang pagdadalamhati. Ayon sa mga nakasaksi, tahimik lamang si Kim sa simula ng seremonya, ngunit tuluyang bumigay nang magsimula ang slideshow ng mga larawan ni Emman mula pagkabata hanggang sa kanyang pag-aaral sa ibang bansa. Ramdam ng lahat ang bigat ng kanyang kalungkutan, lalo't galing pa sa ibang bansa ang labi ni Emman na inuwi sa Pilipinas para sa huling pamamaalam. Nagpasalamat naman si Kim sa mga taong nag-abot ng dasal at pakikiramay. Sa kanyang maikling mensahe, sinabi niyang wala nang mas mabigat na sakit para sa isang magulang kundi ang mauna ang anak. Idinagdag din niyang patuloy niyang ipagdarasal ang kaluluwa ni Emman at hiling niya na maipagpatuloy ng kanilang pamilya ang buhay ng may lakas at pag-asa. Maraming taga-showbiz at malalapit na kaibigan ng pamilya ang dumalo upang magbigay ng huling respeto kay Emman. Kabilang sa mga nakitang dumalo sina Vice Ganda, Anne Curtis, at Kuya Kim's colleagues sa ABS-CBN at GMA. Ayon sa kanila, kilala si Emman bilang mabait, masayahin, at mapagmahal na anak na palaging nakasuporta sa kanyang pamilya. Habang tumatagal ang seremonya, hindi naiwasang maiyak ang mga kaibigan at kamag-anak sa mga mensaheng ibinahagi tungkol sa kabutihan ni Emman. Isa sa mga malalapit na kaibigan nito ang nagbahagi na bago pa man ang kanyang pagpanaw, madalas nitong sabihin na labis niyang ipinagmamalaki ang kanyang ama. Ang mga salitang iyon ay lalo pang nagpatindi ng emosyon sa loob ng burol. Makikita rin ang labis na suporta ng mga tagahanga ni Kuya Kim na nagpadala ng mga bulaklak at mensahe ng pakikiramay. Sa labas ng chapel, ilang netizens ang nagbigay ng mga kandila at dasal bilang pakikiisa sa kalungkutan ng pamilya. Ipinakita ng publiko kung gaano nila minamahal si Kim Atienza bilang isang ama at personalidad na palaging nagbibigay inspirasyon sa marami. Sa gitna ng kalungkutan, nagbigay diin si Kim na patuloy siyang kakapit sa pananampalataya upang malampasan ang pagsubok na ito. Ayon sa kanya, bagaman masakit, naniniwala siyang nasa mabuting kalagayan na si Emman at nakakapiling na ang Diyos. Ang mensaheng ito ay nagbigay ng lakas ng loob sa mga nakadalo, na nagbigay ng sabayang palakpakan bilang suporta sa kanya. Matapos ang misa, dinala ang labi ni Emman sa crematorium kung saan muling napahagulgol si Kim habang nag-aalay ng huling yakap. Tahimik naman ang buong lugar habang pinapanood ng lahat ang huling sandali ng mag-ama. Sa kabila ng sakit, pinili ni Kim na magpasalamat sa lahat ng nagmahal at nakiramay, sabay sabing, "Hanggang sa muli, anak."
Hindi kita malilimutan.